Magandang araw mga Tomasino. Muli naming ihahatid sa inyo ang special episode ng V-Exclusives Botomasino twenty fifteen. Makikilala natin ngayon ang isa sa mga kandidato sa pagkapangulo. Siya ay isang fourth-year clinical pharmacy student na nagsilbi sa C S C bilang secretary mula twenty fourteen hanggang twenty fifteen. Sa kanyang panunungkulan, siya ang officer in charge ng R O R, ang publication ng C S C at project head ng U S T Welcome Fest. Tumatakbo sa ilalim ng lakas ng diwang Tomasino, Rosvielentine Rosales. So Rose B, may inihanda kaming mga tanong para sa'yo na kailangan mong sagutin in forty-five seconds. Every year, ang presidents kadalasan nilalagay sa plataporma ang Students' Code at talagang tinutukan ito ng huling administrasyon. Anong mga konkretong hakbang ang gagawin mo sa iyong termino para umusad ang pagpasa ng Students' Code?
Sa next na magiging Central Student Council, ninanais namin ang students' involvement. So ang gagawin naming paraan is ibibigay namin sila ng impormasyon tungkol sa mga hakbang na aming ginawa bilang Central Student Council para maipasa ang Students' Code, para ma-involve ang mga students, mas mabilis natin na ma- maaaksyonan ang Students' Code.
So Rose B, hindi lingid sa ating kaalaman na ikaw ay nagsilbi bilang C S C Secretary. Sa iyong palagay, ano ang mga pagkukulang mo bilang isang secretary at ano ang gagawin mo para itama ito kung mahalal ka bilang president?
Sa aking self-assessment, wala akong nagawang pagkukulang. Ginawa ko ang lahat para aking magampanan ang aking tungkulin bilang isang secretary. Pero sinasabi nga natin na we are serving the, for the Thomasian community. Ninanais ko na kapag ako ay tumakbo bilang presidente at mahalal, gusto kong kunin yung opinion ng mga tao para at least ma-improve ko yung sarili ko. And in that way, wala akong masasabi na kinulang dahil hiniling ko, uh, kinuha ko yung opinion ng mga taong pinagsisilbihan ko.
Sa puntong ito, meron tayong tanong galing sa Facebook mula kay Julian Espos. So according to Julian Espos, what makes you think qualified ka to run sa Student Council of a student community comprised of forty thousand highly diverse students na may iba't ibang isip, pananaw, talento at talino?
Sa sinabi na nga natin na na-experience ko na na mamuno sa isang Central Student Council, aside from that, andito yung passion to serve. Hindi ko gusto, hindi ko lang gusto na mag-serve, but the passion to serve. Sabihin natin na ang pagiging student leader talaga ay hindi madali. Kaya narito ako at binibigay ko yung buong sarili ko at kung ano yung mga magagawa ko para sa student body.
Ngayon naman, Rose B, meron tayong tanong na manggagaling kay Ralph Hernandez, ang editor-in-chief ng The Varsitarian.
Bukod sa pag-asikaso ng paperwork at ng C S C R O R, ano pa ang na-accomplish mo during your term on the council? The presidency is definitely more than just that. Gaano katagal ang learning curve mo and how would you handle it considering the rigorous academic requirements that you will face?
Bukod sa projects and sa mga sa R O R publication, masasabi ko na being a student leader, hindi lang yun. Pero yun yung naiwan mo sa mga team mo na na-impart mo na values na they, they themselves will be a leaders na magbe-branch out din to create more leaders na magli-lead sa kanya-kanyang organiza- organization at councils.
Para sa iyong huling tanong, tawagin natin ang iyong kalaban sa pagkapangulo, independent candidate Ana Mariz Mangalili.
Hi.
Hello.
You only have to pick one, but I am giving you the opportunity not to answer should you wish not to. Would you rather have a president who is not corrupt but is incapable of making lasting development for our country? Or a, or a corrupt president who is capable of making lasting development? Defend your answer.
Okay, I would choose the first one. Why? Kasi yung development na gusto natin mangyari should start in the first, uh, dun sa tao mismo. Kung siya mismo hindi, kung siya mismo wala siyang disiplina, and kung siya mismo ay corrupt, I think na uh, hindi siya magiging epektibong leader for that nation development.
So dumako na tayo sa huling bahagi ng ating programa, ang Fast Talk. So Rose V, madaling-madali lamang ito. Magbibigay ako ng mga issue at sasagot ka lamang ng yes or no. Handa ka na ba?
Handa.
Simulan na natin. Tuition increase.
No.
Students Code.
Yes.
Penalty for late enrollees.
No.
Type B uniform.
Yes.
Student protest inside the university.
No.
Maraming maraming salamat, Rose V. Para lubusang makilala ang inyong mga kandidato, kumuha ng kopya ng aming special supplement ng BOTOmasino twenty fifteen. Bisitahin din ang aming website at social media accounts. Tomasino, patuloy mong kilatisin ang mga kandidato dahil ang pagbabago nagsisimula sa tamang pagboto. Ito po si Robert Vergara para sa V-Exclusives BOTOmasino twenty fifteen.